Yung mga tamad mag-aral dyan, yung mga walang ginawa kundi mag-cellphone araw-araw, wala namang problema mag-cellphone ka araw-araw, basta may oras lang, isang oras. Pero yung bababad ka sa cellphone at ikaw ay naglalaro, yung walang ginagawa, tsaka yung gumagawa ng wala, walang kwenta pareho yung ginagawa ninyo. Online buddies, school is created to give you problem. Yan, kaya ang mga estudyante ngayon ay hindi na ganun kalulupit, hindi na ganun kahuhusay. Imagination is more than knowledge. Nuknukan ka ng tamad, napakatamad mong magbasa. Nakadepende ka sa kung ano ang ituturo ng teacher mo or subject teacher mo. Kung palagi kang aasa sa ituturo ng teacher mo or ng subject teacher mo, ay walang mangyayari sa'yo. Gagraduate ka ng ganun lang. Walang kaalam-alam, kulang, hindi sapat, hindi makakapasa sa mga interview, walang kakayanang mag-manage, walang kakayanang itaas ang sarili. Eh kasi nga, hindi ka nagbabasa, hindi ka nag self-study. Eh, Maestro Bino, paano naman ako? Napakadami kong iniisip. Family problem, financial problem, school problem, kung paano magpapasa ng mga projects na magagastos. Ano naman po gagawin ko? Yun nga eh, ito na nga yung paraan upang makawala ka dyan, ano? Sabi nga, to vent frustration. So may mga frustration na nga sa paligid mo, tapos hindi ka pa nagbabasa. Maraming books, maraming mga online books. Kung may cellphone ka, online book, mababasa mo dito yung mga kaalaman na kung saan ay tutulong sa'yo. Because ito ang pinakamahalaga, ito. Yung isip natin, yung brain natin ang pinakamahalaga sa lahat. And everything will happen in your surroundings. But you must be remained silent and thinkful, no? Hindi thankful, ah, thinkful. Ibig sabihin, nag-iisip, okay? So, lagi mo tatandaan, ang pagbabasa ay napakahalaga. Eh, Maestro Bino, ano naman po yung mga babasahin kong books? Kayo naman po, ano po yung math, science, and other subjects? Hindi yun ang tinutukoy ko. Ang tinutukoy ko is that lahat ng matatalino, nag-meeting sila upang makabuo ng isang book na kung saan ay tutulong sa'yo. Ako personally, I love reading books. Kung kaya nga nung ako ay dumadaan sa anxiety nung ako ay nasa school, ano? Nabasa ko, high school pa nga ako noon. High school pa lang ako, nabasa ko yung kay Og Mandino, ano? Yung aklat niya na tungkol sa how to manage your life, ano? How to be successful in life. Andun lahat, pati yung pagkausap mo sa sarili mo para hindi ka ma-depress, ma-anxious, at kahit ano, talaga makikita mo ron. At syempre sa book na yun, makikita mo na parang tinutulungan ka, ano? Para bang kinakausap ka. Eh, Maestro Bino, paano naman po yung kami mga elementary? Karamihan po sa mga subscriber nyo, elementary students, eh, mga estudyante nyo. <laughs> Ayan, paano naman yung mga sa mga bata? Yung mga bata, yung mga grade 1 to 6 na yan. So ano yung mga kailangan nyo basahin? Magbasa kayo ng mga fantasy books. Sir, bakit po ba fantasy books yung nire-recommend nyo? Kasi sa fantasy books, dito matututo yung bata how to widen imagination. Sabi nga ni Albert Einstein, imagination is more than knowledge.
Okay? Imagination is better than knowledge. If you can imagine, you can invent, you can create something, and you can innovate. Aasenso ka bilang isang estudyante. Kailangan nabasa mo yung mga fables, kailangan nabasa mo yung mga alamat, mga kasabihan. Alam mo yung mga may nagpupunta sa mga school, sa mga public school, yung nagbebenta ng mga booklet, mga 20 pesos, 20 pesos, 50 pesos, nagbebenta sila mga booklet, tapos may mga kwento. Hindi nyo binibili yan eh. Pinanghihinayangan nyo yan. Kaya ang mga estudyante ngayon ay hindi na ganun kalulupit, hindi na ganun kahuhusay pagdating sa pag-analyze ng isang sitwasyon. Online buddies, school is created to give you problem. Oo nga ano, Maestro Bino, totoo yan. Puro problema sa school. Sa problem solving, analysis, essay writing, because school gives you problem for you to be honed, to sharpen your mind, ano? To sharpen your mind to solve problem. Okay, to analyze, to make decision. Ayan, yan yung totoong purpose ng school kung bakit may eskwelahan. At yung mga teacher, kasangkapan sila upang bigyan kayo ng mga challenging questions, challenging situation, para pag dumating ka sa real life mo, sa buhay, sa totoong buhay, ay kaya mo nang i-manage ito. So, yun yung ibig kong sabihin, no? Kaya yung mga tamad mag-aral dyan, yung mga walang ginawa kundi mag-cellphone araw-araw, wala namang problema, mag-cellphone ka araw-araw, basta may oras lang, isang oras. Pero yung bababad ka sa cellphone at ikaw ay naglalaro, nagbabrowse ka ng Facebook, walang silbi yan. Eh sir, paano naman po yung mga kumikita sa social media? O yun, pwede yun. Kumikita ka. You are creating something, you invent something, and then nare-refer mo siya or nakakapag-create ka ng money. Okay, nakapag-generate ka ng income. Uunlad ang buhay mo. Pero yung gumagawa ng wala, actually, pareho lang yun eh. Yung walang ginagawa, tsaka yung gumagawa ng wala, walang kwenta pareho yung ginagawa ninyo. Okay? So that's all. Sana nakapagbigay ako ng inspiration ngayong araw na ito. Shout out sa mga naging estudyante ko. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.